If we find that the words we built so high have fallen solo, fallen solo.
Magandang umaga mga kabayan. Ngayon pong araw eh, ibabahagi ko po sa inyo ang ikalawang yugto ng aking pag-fix ng ilaw sa perimeter ng mga L E D. Ngayong araw po eh, limang piraso ang aking ilalagay. Kaya busy po ako. Ayan po ang aking mga L E D lights. Magpapalit po tayo para upgrade na ang aking mga ilaw sa bakod. Ayan po, ang dami ko pong gagawin ngayong araw na Huwebes. Super dami po, kalat-kalat ang aking mga gamit. Ayan po, ang dami kong mga lilinisin mamaya na sana matapos ko lahat. Sobrang init na po. Halos hindi na po ma maano ang init ngayon. Eh, samantalang alas siyete pa lang ng umaga. Tara guys, samahan po ninyo ako at uh, ipapakita ko sa inyo ang aking gagawin sa labas. Ayan po mga kabayan ang aking gagawin. Ayan po ang aking L E D. Yun po ang aking papalitan na ilaw. I-upgrade ko po ang aking mga ilaw sa bakod. O, di ba? Lima po yan na poste. Yan, nandun na po isa hanggang doon sa malapit sa guardhouse. Kaya ngayong araw ay medyo hataw ako. Kaya ayan po ang aking mga priority na gagawin ngayon. Ayan po ang buhay site. Alam po ninyo na napaka lungkot, lalo nag-iisa lang po dito ako sa area na na kailangan na talagang parang nasa islang puting bato. <laughs> Ay naku po guys, tara. Umpisan ko na po to at nang papakita ko po sa inyo pag natapos na.
Hello po. Guys, ito po, ipapakita ko sa inyo kung paano po i-connect itong L E D lights sa pinaka connection niya na kuryente. Sundan lang po itong kulay na to, itong blue, ang lights or live, no po. Ito naman yellow and green, ito po ay grounding. Ito naman po brown, ito po ang neutral. Okay? So, dyan nyo lang i-connect ang wire na to galing ng L E D. Ganyan lang po kasimple yan, guys. Di ba po? Ayan po. Pinapakita ko po sa inyo para sa mga katulad ko na uh, hindi po ganun kagaling kahusay sa pagdating sa pag ano install or pag-connect sa mga wiring. Sundan nyo lang po kung ano po yung nararapat at manood po kayo ng tutorial sa YouTube. Mayroon po yan marami. Napakasimple lang po, guys. Uh, ayan po naman po ang aking L E D lights. Ayan po. Made in China po siya. Pero guys, kahit na po made in China yan, good quality po yan. Maganda siya. O, di ba po? Guys, ito po yung update sa ginawa kong pagpa, pagpipix ng aking ilaw sa aking mga bakod. Yan po, pinapakita ko sa inyo. Yan ang mga ilaw na aking pinalitan na dating halogen or sodium lamp na tawag nila ang iba. Ngayon pinalitan ko ng L E D. Ayan. Ayan po siya guys sa mga ilaw. Ayan. Napakaganda po ng L E D lights. Mas maliwanag kontra sa mga dilaw na ilaw, sa mga sodium lamp o light na tawag. Di ba ho guys? Ayan po. Ayan po yung mga pinalitan ko. Yan pa lang kasi ang ginawa ko. Kasi yan pa lang issue sa akin. O uh, susunod yatang buwan darating ang ibang issue sa akin dito sa site. Tingnan nyo guys. Ayan ang pinakamaganda sa, ba sa ilaw na yan. E- L E D lights na yan guys. Less maintenance po yan. Hindi masyado magastos. At mas matagal ang kanyang lifespan ng, ng ilaw na yan. Hindi siya gumagamit ng balas, igniter, fuse, at hindi madalas mapundi ang mga ilaw na rin na yan. Kaya po Ipapakita ko sa huling video na to ng aking part two ng itong pag, part two po ng aking pagpipix sa perimeter lights ko. Papakita ko dyan sa inyo yung kung gaano ka sitwasyon na kapag nasusunog ang isang sodium lamp. Talaga po totally lahat palit kapag eh, po nagkaroon ng shortage ang balas at ang igniter. Lahat siya sunog ang loob ng box. Tingnan nyo guys. Yan po ang update sa lugar ko. Pinakamagandang liwanag. Diba? Guys, nakikita nyo po yan. Ayan ang sinasabi ko sa inyo kapag uh, nagkaroon ng shortage ang isang ilaw dito sa perimeter lights. Sunog ang kung sunog itong balas, sunog ang igniter, sunog ang mga wire. Grabe guys, ang dami kong lilinisin, ang dami kong ayusin. Papalitan ng itong balas na to, papalitan itong igniter, tapos itong mga wire, hanap eh. Maaaring mangyari nito eh, maaaring maayusin. Grabe guys, sunog lahat yun. Ganito katindi. Kapag uh, itong mga old model na ilaw na nagkaroon ng kaya ang advice talaga L E D. Ang L E D po kasi, ang L D, L E D hindi na po nangangailangan ng balas, ng igniter, at may fuse po sa baba yan. Sigurado putok din ang fuse, fuse niya sa baba. Yan guys, ang tutuloy ko mamayang konti. Ang hirap eh, no? Ang dami gagawin para i-improvement ang aking perimeter lights. Ayan guys, hanggang susunod papakita ko na sa inyo kung paano naman yung pagkagawa nito at pagpapalit ko na lahat.